Yun mga idol, dito tayo sa Balungao. Tignan natin kung anong meron dito. Yun, ano kaya dito? Nag-adventure mag-isa. Ah, may zipline siguro dito. Ay, ah. Parang nakakapagod ay. Yun, ang ganda ng view oh. Yun sa taas. Wala akong kasama ngayon, nag-trip lang. <laughs> Yun. Ilang akyatan kaya to? Hindi ko na binilang ah. Ito yung baba niya oh. Yun. Akyat pa tayo sandali. Oh. Parang napagod na ako ah. Tignan natin sa taas. Ha! Ito yung taas. Ayan, ang ganda oh. Ganda ng bundok. Ha. Ayan yung ang view. Ang taas pala dito ah. Yan, bababa na tayo mga idol. Yan, napantay man nagsursuron dyan, Balungao. Ingat-ingat lang. Yan.
Balungao District Jail adapted area for tree planting and monitoring. <clears throat> Ayun, idol. Baba na tayo. <sighs> Kapagod din umakyat pag di ka sanay, oh. Ayun, pababa na tayo, medyo mas madali mga idol. Ito yung area.